Jer, huwag mo pakita na giniginaw ka.
Ha?
Kung nasanay ka sa malamig.
Oo, sanayin mo na. Titira ka sa ano, Iceland.
Oo. Akala ko Africa. <laughs> Di niyo niyaya si Ate Weng mag-swimming? Di niyo niyaya si Ate Weng?
Mamaya sila.
Saan ba kayo dito?
Sisi ka lang. Wala ba ako cellphone? Ate, yung mga paa niyo, ang puputi, oh. Kitang-kita.
Yes.
<coughs> Ano ba? Bakit nakaupo lang kayo lahat?
Ano tayo Ano yan yung ano sakit yung ano yung
Ah, picture, picture kayo. Ay, ay, kayong tatlo.
Ay, hypothermia. Ah, hypothermia.
Ano yun?
Yung sobrang lamig.
Oh, tapos?
Sakit.
Oh?
Naninigas.
<laughs>
Sa sobrang ano.
Halos wala nang naliligo.
Running galing kasi sa taas yan.
Oo, galing yan sa ano yan? Galing yan sa falls.
Spring.
Orok.
Pwede yan uminom yan eh.
<laughs>
Pwede inumin. Tangi yung tubig dito, oh, yan ang supply daw dito ng tubig.
Ano pinaglalaban mo, te?
Hindi na. May filter? Wala nang filter yan. Galing sa ano?
Oh, sige. Oh, sa pula, sa puti. Gusto niyo uminit? Ihi ako. At hanap ko ng ano dyan, be, ng panghilod. Meron. Ay, ano, bato-bato yan eh.
Yung ano, yung vlogger na ano, na tawag dito? Yung vlogger ning na Neng, yung flight attendant na vlogger, nakikita mo yon?
Hindi ako maka-live, walang signal. Hindi.
Ang isa sa bucket list niya, yung makalusong siya, yung may yelo, yung sa pinuntahan niya talaga yung lugar. Parang Germany. Yung talagang yelo na ano, tapos makalusong lang siya doon. Ano niya yun.
Alam mo, te, si ano?
Dream come true niya daw.
Alam mo ba si Small Den, Small Laude, kilala mo yon?
Ano?
Nagbili pa siya ng mga bloko-bloko ng yelo, nilagay sa swimming pool.
Oo.
Panood mo yon?
Kaya lang sandali lang tunaw.
Oo, pero lumamig.
Ang bilis na tunaw. Pagka bagsak ng ganun, tunaw agad. Ganun kainit, ibig sabihin.
Kanya kalinaw yung tubig. Ano sabi niya?
Yun! Yun! Hindi nakikinig.
Hindi mo niyaya si Ate Weng?
Merong ano, Lumot.
Ano? Lumot.
Lumot talaga eh.
Hindi yung kikilikili mo, napunta na lahat yan nung <laughs> pawis.
Tari,
Mamaya, tatapakin ko kayo. Mamaya na, gagawin. Mababasa yung cellphone eh.